Hi everyone! Welcome back sa aking channel. For today's video, i-share ko lang sa inyo kung paano natin malalaman kung sino ang mga taong nag-subscribe sa atin. Punta lang tayo sa ating Chrome at i-type in natin ang ating YouTube Studio. Once na-type in mo na, dadalhin ka na niya sa iyong channel dashboard. But see to it na naka-sign in ka sa iyong uh, YouTube Studio gamit ang iyong email na ginamit sa YouTube with its corresponding password. Ayan, at makaka-access access ka na sa channel dashboard mo. Ayan, dito na tayo sa ating channel dashboard at makikita na natin ang ating recent activity. Dito lang siya sa baba. Okay, so i-click lang natin ang See All Subscribers. Once na-click na natin ang See All Subscribers, makikita na natin lahat ng ating mga subscribers. So bago yan, pindutin natin muna ito para lahat makikita natin. So iset lang natin sa lifetime. Okay? So lifetime, at ma-change na yan sa marami. At saka fifty. Ayan. So naka-lifetime na siya. Lahat makikita mo na. Okay? So lahat ng naka-highlight na black, ito. Wait, lahat ng to naka-black, right? Meaning to say, nakasubscribe na sila sa channel mo at nakasubscribe back ka na rin sa kanila. Pero, ang difference is, kung may blue ang kulay na nakalagay dito unsubscribe, meaning to say, nakasubscribe na sila sa'yo pero ikaw hindi pa. Okay? So, hanapin natin yan. Ayan, merong isa. Ito, nakasubscribe na sila sa'yo pero ikaw hindi mo pa sila binalikan. So, babalikan natin yan. Pindutin mo lang yung subscribe. Kasi matagal na yan, meaning to say, nag-watch na rin ako sa kanyang YouTube. Pero to make sure, para uh, organic, puntahan natin yan. Pindutin natin ang kanyang channel name. Then, dadalhin na tayo sa kanyang channel name. At syempre, pindutin natin ang all button dito. Shout out Charlie Trevino, all. And then yun na yun. Pero kung gusto mo mag-join at mag-member sa kanya and then support sa kanyang channel, five dollars monthly or ten dollars monthly, then you can click this join button for membership. So, ayan lang siya guys. At babalikan natin ang ating channel dashboard. So, andito na lahat ng mga lista guys kung paano i-check ang mga public subscribers natin. So, ayan, meron pang isa na hindi natin na-subscribe. So, puntahan lang natin ang kanyang channel dashboard. Ayan, pindutin natin. O, pakita ko sa inyo, pindutin. At dalhin ka na niya sa kanyang channel. So, syempre, bago yan, panoorin muna natin ang kanyang short. Ayan, patapusin natin. Shout out, Roderica. Saglit na putol yung kanyang name. So, mamaya basahin natin. Ayan, pagtapos mo nang mapanood, ayan, i-like mo, and then mag-comments ka na rin dito. At syempre, subscribe natin. Okay? So, let's say, wow. Mm-hmm. Wait. Enjoy. Wait. Enjoy the day with the family. God bless. Kung ano nakikita mo, God bless you. Ganda ng rides. Kung ano nakikita mo, syempre yung i-comments mo. Ayan na siya. Pagkatapos, click na natin subscribe. Ang pinaka-importante. <laughs> So, ayan. Shout out, Roderick Asmolo. Ayan. So, i-subscribe natin all. Ayan. Yan lang siya. Naka-on na yan. So, puntahan nyo na lang si Roderick Asmolo, guys. Thank you so much. Ayan. Ganda, oh. So, yan lang siya, guys. Pinapakita ko lang sa inyo ang public list of subscribers. Ayan. Makikita mo naman kasi eh, kung, ayan, ilan ang nag-subscribe sa'yo. Pindutin natin ang next page. Kung gusto mo lang malaman, yung ninety days lang na nag-subscribe sa'yo, three sixty days, ganyan lang siya. Pindutin mo lang yan. Or like, twenty-eight days, oh, wala. Or like, three sixty-five days. Ayan, sa three sixty-five days, meron nag-subscribe sa akin pero hindi ko pa sila binalikan. So, nag-count na tayo kanina ng six to seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So, hindi pa tayo pinalo. <laughs> Yan lang siya, oh. May fifteen na, oh. So, that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Hope meron kayong natutunan sa araw na ito.